Dito po tayo at kasalukuyang dito sa loob ng ano, Grand Hyper. Nag uh, window shopping tayo kung ano mabibili. Hanap po muna tayo ng mabibili. Ayan po. Ang mga bilihin dito. Yun, three, two, one, five. Silva. two. two K D. two dinar. two dinar, two dinar. two dinar po ah.
one K D, one ninety. Ah, kaya kamusta?
<laughs> Kamusta?
Ayos lang.
May, na may nakita ka na?
Baka uwi na kami.
Bakit wala talaga chance?
Oo.
Hindi ka kasi naghahanap eh.
Naghanap ko.
Pero wala kang makuha kahit ano?
Hinahanap pa talaga ako na release.
Really? Ano sabi dito? Ano sabi?
Wala pa. Antay pa namin yung cancellation.
Dapat linawin yung bibigyan ka ng release para nakahanap ka. Ganon.
Buti ka ba pa relax relax ka lang.
Vlog, vlog. Pa-vlog, vlog tayo. Akala ko lang makakita na kaya naman na. Dumaan na rin ako dito para tanong kita.
Ah, ma- bakit may nakita ka na?
Wala pa. May tatanong na akong restaurant doon sa ano.
Sabihan mo ako agad.
Ano? Sa itaas ng Magatir, tatanungin ko mamaya.
Kung kung kung, sa, kung, kung sasahulin ako.
Oh.
Kasi okay na kami eh.
Oh.
Puro ano lang kami, cancellation.
Ah. Pagpunta, papunta ko, tatanungin ko.
Ah, sige.
Yung restaurant sa itaas.
Di ba may number naman ako sa'yo?
Oo.
Tawagan mo ako, pupuntahin kita.
Oh.
Kung gusto nila ako makausap, pupunta ako doon.
Oh, sige, sige. Okay.
Sige po.
Dito tayo nagba-vlog sa loob ng Magatir. Naghahanap tayo ng mabibili. Dito po tayo sa loob. Hanap po tayo. Ah, vlog tayo. Hello. Hello ate. Vlog. Dito po tayo. Hanap tayo ng iba. Yon. That's the other one. Take care. So, dito po tayo uli. Palabas. Okay po. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow lang po ang video ito at like. Salamat po.